So, ayan mga kasari, happy Friday, Friday ngayon. At syempre habang nagbabantay ang inyong kasari dito sa kanyang munting tindahan, sandali lang at magbibili na naman. So ayan, bakit kaya ganun ano, kapag wala kang ginagawa, ayan, walang bumibili. Pero kapag may ginagawa ka na, ayan, may bumibili. So meron nga pala akong pinabili kay Happy. Ayan, bago ako mag-share, meron akong pinabili kay Happy na mantika. So ganito lang yung binibili ko. Kasi sa isang ganito, kapag nire-repack <laughs> ko siya dito sa aking, ayan, sa aking ganito, is talagang umabot siya ng 3 piraso. Kaya ganito lang yung binibili ko. At saka wala naman masyadong naghanap sa akin ng mantika ngayon kasi nga si Biyanan nag-offer ng mantika sa mga kapitbahay. <laughs> Kaya yung aking kamantika ngayon is ayan, tengga. So ayan, kahapon nag-share din tayo ng mga, ang dami, isa lang naman yung shinare. Nag-share ako kahapon ng comment ng ating isang kasari at syempre yung comment niya dun sa matumal ang aking tindahan. At ngayon mag-share na naman ako doon sa pinost ko na naman sa Reels. Katulad nga ng sinabi ko kahapon, lahat ng comments na kinukuha ko ay doon sa mga Reels na nagtitrend sa akin. So ngayon, kumuha na naman ako ulit at mag-share na naman ako at ilalagay ko yung comment dito sa taas pagkatapos. So ayan, ang video na pinagkuhanan ko nito is yung pinost ko na 50 to 100 peso is pwede na ako magpahinga kapag may benta ako. Ganun ako mga kasari eh. Basta hindi lang ako ma-zero. Okay na ako kung may benta na akong 100 pataas. So, hindi naman siya umabot na 500. So, 100, 120, 130, or di naman kaya maka 160 ako. Okay na ako, goods na ako doon. At least hindi ako na-zero. So, meron akong isang kasari din dito na nag-comment. Gusto ko yung comment niya kasi kontento din siya sa benta niya, at least hindi zero. So, lahat naman tayong mga kasari, ano naman ang ginagawa natin, no? So, ayan, ito yung comment niya. Same po tayo, ma'am. Huwag lang zero kasi alam ko naman na hindi matao sa amin. So, same dito sa akin, hindi rin matao. Wala rin masyadong bahay. Kaya, kahit magkano lang yung benta ko is masaya na ako. Tapos, lang sa baba, maraming bahay at marami din doong tindahan, sunod-sunod. Kaya okay na, wag lang ma-zero. So, same dito sa akin, dun sa taasan, maraming tindahan. So, meron din doon tiyanggehan. Sabi ko nga may tiyanggehan. So, maraming tindahan doon. So, sa dating pinagtirhan namin, meron doon ngayong 3 tindahan. So, pangatlong tindahan yung kay Biyanan na bubuksan. Kasi nga, yung tindahan doon ni Bayaw, si Biyanan ang magbabantay. So, pangatlong tindahan yung kinabiyanan doon na mag-o-open. So, sabi ko nga, mas maraming tindahan doon kaysa dito sa pwesto ko. Dito kasi sa pwesto ko, nag-iisa lang ako mga kasari. Kaya lang, walang masyadong bahay, pero okay na rin. At least kahit papaano, meron pumapasok sa aking benta at hindi ako nazi-zero. So, same din dito kay sis. Sunod-sunod din daw yung tindahan sa may taasan sa kanila. So, ganun din sa akin. Sa may taasan talaga yung maraming tindahan. At dito sa pwesto ko, wala. So, okay na ako doon sa benta ko kung makakaabot man ako ng 100 pataas. Excuse me. Minsan nga, 90 peso lang yung aking benta. Pero okay na okay na ako doon at hindi na ako doon nagrereklamo. At least meron akong benta. At meron na naman akong maiipon para pampili ko sa susunod na mamimili ako. So, Hindi kasi lahat mga kasari pare-parehas yung pwesto. Merong pwesto na kahit konti lang yung bahay, kapag nag-iisa ka sa pwesto mo, pero lahat naman ng kapitbahay mo sa'yo bumibili. Hindi pumupunta sa ibang tindahan. Hindi katulad sa akin mga kasari, kahit nag-iisa ako dito, lahat ng aking mga kapitbahay is hindi bumibili. Madalang lang. Katulad nga ng sinabi ko kahapon sa video ko, kung ano lang yung nakakaligtaan nilang bilihin doon sa may taasan, sa may tiyanggihan, saka lang sila bumibili dito sa akin. At syempre, hindi natin lahat ng kapitbahay natin na mapiplease na dito bumili sa atin kasi nga, choice nila kung saan nila gustong bumili. So ayan, bukas ulit mga kasari, mag-share ako ulit ng mga comments ng mga nagko-comment sa akin, o diba? So wala na muna tayong video-video ngayon kasi medyo nakakaumay na at nakakasawa na, at alam ko rin na yun din yung nasa, palagi nyong nakikita. Syempre yung sa mga palagi nanonood sa akin, alam ko na yun na lang din talaga ang nakikita nyo. So ngayon, ito, basa-basa muna tayo ng comment ng ating mga kasari. So yan lang.